Good morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa inyong aking mga followers, aking mga viewers, aking subscribers dito sa aking channel YouTube Callao Kasabong TV. Sa umaga na ito ngayon, nandito ako sa bahay gumagawa ng content video. I-update ko kayo, ipakilala ko sa inyo. Ito na siya yung kinukontent ko dati na pasa-pasa ang mukha nga kulay bulik dum. Ito na siya. Oh. Yan. Nabalik na sa dati ang pagmumukha niya, pula-pula na. Ang tuka na lang niya ang hindi pa pantay. Pero ang pangatawan niya okay na. Masigla na to ngayon. Kaya ito ang maibigay ko o pruweba sa inyong mabaguhan pa lang na sa pagmamanok nagkadepende sa atin. Ang manok natin, kung mayroong naramdaman, kung ano mang pinagdaanan niya tulad nito, nikipagtukaan, pasa-pasa ang mukha, ginagamot ko kaagad. Sinusubuan ko pa nga ito, parang mabubuhay lang. Naibalik sa dati ang kaniyang kasigla sa pangatawan niya, pula-pula na ang mukha, pati ang pangatawan niya. Ganyan lang ang pag-alaga ng manok. Kasi dito sa pagmamanok, kailangan dito ang pagmamahal din sa kanila. Huwag nating ituring talaga ito, ulitin ko sa inyo nga hayop manok lang yan. Ituring natin na pangalawang pamilya ang ating pag-alagang manok. Yan ang pinaka-importante na nasa puso talaga natin, nasa isip natin ang pagmamahal sa ating alagang manok. Manok man yan o anong klase hayop nga alagaan natin, dapat ituring natin na pangalawang pamilya. Huwag natin ituring na hayop. Ganon ako sa pag-alaga ko ng mga manok. Sarili kong opinion dahil ginagawa ko mismo yan ng aking mga alagang manok. Mabaka man yan, anong klaseng hayop, baboy, aso man yan, hindi ko itinuring yan sila na hayop, itinuring ko sila na pangalawang pamilya. May pagmamahal ako sa mga alaga ko. Yan ang pinaka-importante dito sa pagmamanok. Hindi lang tayo nagmamanok na wala sa puso natin, wala ang pagmamahal kasi sayang lang ang ating ginagastos niyan. Mapabayaan lang natin kung wala sa atin ang pagmamahal o sa isip natin na alagaan natin mabuti ang ating mga alagang manok para nga maganda din ang kinalabasan sa kanilang postura o pangatawan, maging masigla. Para nga kung mag-out magbenta tayo, mabili kaagad ang ating mga alagang mga manok. Yan ang to. Ito pala, ipapaliwanag ko sa inyo kaya ganito to ang kulay. Dahil ang ina nito limon, kulay pula, ang ama nito bulik, dum. Kung sa Negros sa Bisaya pa, bulid o kaya balaw. Ito na siya. Putol-putol lang pala ang buntot kasi gawa noong nikipagtukaan nga sa makasamang manok. Ito na siya. Na Ibalik ko sa kanya ang dating sigla. Gumanda na uli ang pangatawan niya dahil sa pagmamahal ko sa pag-alaga sa kanila. Yung pinaka-importante nga ang ating pag-alagang manok, sabayan natin ng pagmamahal. Kasi kung wala iyan, pinaka-importante ang pagmamahal. Kung wala kang pagmamahal sa iyong alaga, huwag ka na lang magmamanok kasi sayang lang, kawawa lang, mapabayaan lang yan. Dapat dito, kailangan talaga isaisip natin, isapuso natin ang pag-alaga, ang pagmamahal sa ating mga manok. Ituring natin sila ng pangalawang pamilya. Yan lang, maraming salamat ulit sa pagpanood. Bukas uli, ibang topic ipapaliwanag ko sa inyo. Sa hindi pa nakasubscribe pala sa aking channel, paki-subscribe din, paki-share itong aking mga content video para nga maibahagi natin, maipaabot natin bawat isa sa mahilig din na magpalahig manok, mag-alaga, para nga dito sa aking mga content video, kahit papaano mayroon talagang konting mapulot o matutunan tungkol sa kaalaman ko sa pag-alagag manok, sa pagpili. Pinaka-importante na mapalaki natin ang ating mga alagang mga sisiw na hindi sakitin, healthy silang masiglakihan, parang hindi tayo lugi sa ating mga ginagastos sa ating mga alagang manok. Yan lang, thank you ulit sa pagpanood. Bukas ulit, bye-bye.